Di gumalaw ang presyo pero kumonti ang laman o lumiit ang serving. Yan ang shrinkflation na diskarte ng mga kumpanya sa gitna ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Pero paglilinaw ng DTI, wala namang nilalabag ang mga manufacturer sa pagpapatupad nito. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Sakit sa ulo ng mga mamimili ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang tugon dito ng manufacturers, shrinkflation. Ito yung pagbabawas sa size o laki ng mga produkto para hindi na sila maningil ng dagdag presyo. Halimbawa nito ay ang pagtitinda ng mas maliit na tinapay o dilatang sardinas na mas kaunti ang laman sa parehong halaga. Sabi ni Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Cua, hindi na bago ang shrinkflation. Mas dumami lang ang gumagawa nito mula nang magkapandemya.
Now, they're saying that pandaraya. No, it's not. It's a choice. Like yung size ng sardinas, they're both available on the shelf. So, hindi naman tinanggal yung isa eh. Kung tinanggal yung isa, sabihin mo, ah, nanlilinlang. But both are available and on the label, nakalagay naman yung weight.
Pero hindi pabor sa shrinkflation ang ilang mamimili. Ang iba naman, tinanggap na lang na wala na silang magagawa dahil sa mahal ng bilihin.
No, mas lalong nagiging parang may dayaan na nangyayari. Parang mas okay na sa akin yung mayroon siyang idagdag piso, at least yung laman niya okay.
Kung sa family, nagkasya yung isang lata sa dalawang tao, ngayon, iisang tao na lang. Ngayon, kumbaga parang mas napapamahal ka kasi doble rin yung ano niya.
Napapansin ko talaga yun pero hindi ko na lang minamind kasi parang tinatanggap ko na yung katotohanan na ganito na siguro talaga ang
Pero paliwanag ng Department of Trade and Industry, walang nilalabag na polisiya ang mga manufacturer sa shrinkflation. Business decision o marketing strategy na kasi ito ng mga negosyante. Pero may iba raw binabantayan ang DTI.
Magiging violation yan kapag nagkakaroon ng price manipulation, yung tinatawag nating profiteering. Ibig sabihin nun, sobra-sobra naman yung presyo ng item para dun sa true worth, yung totoong value ng produkto.
Sa ngayon, wala pa raw pagtaas sa presyo ng mga Medianoche products. Pero paalala ng DTI sa publiko, i-check muna ang expiration date bago bilhin ang isang produkto. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.